Humagupit ang Bagyong Aghon sa iba't ibang lugar sa Quezon Province at naramdaman din hanggang Laguna. Katunayan, isang bata ang naitalang patay dahil sa pagkalunod, bukod pa sa pinsalang dala sa ilang mga bahay. Yan ang ulat ni Clazel Pardilla.
Sa unang tingin, aakalain mong nasa tabing ilog lang ang bahay na ito. Ganyan katindi ang agos ng tubig sa kalsada mula sa ulang dala ng Bagyong Aghon sa bayan ng Pagbilao sa Quezon. Di tuloy mapigilan ang nagpost ng video na mapadasal sa takot, lalo't pinasok na rin ng tubig ang ilang bahay sa paligid. Nakuna naman ng isang netizen ang malakas na buhos ng ulan at humahampas na ihip ng hangin sa Sitio Taiwan at sa bayan ng Sariaya. Kita ring nagkalat sa paligid ang mga nilipad na bubong at iba pang bahagi ng bahay. Malakas rin ang hangin sa dalampasigan ng Barangay Cagsiay sa bayan ng Mauban. Dala nito ang malakas ring hampas ng alon, dahilan para masira at sumadsad sa lupa ang ilang bangkang gamit ng mga mangingisda. Kita rin ang hampas ng alon sa Port of Lucena. Aabot sa mahigit anim na raan at limampung mga pasahero na papunta sana sa Marinduque at Romblon, pero stranded ngayon sa pantalan. Agad namang nagpadala ng pagkain ang provincial government para sa mga natenggang pasahero. Ramdam din ang hagupit ng bagyo sa lalawigan ng Laguna. Katunayan, isang bata ang nalunod sa ilog sa Barangay Milagrosa sa Calamba. Mabilis namang kumilos ang mga tauhan ng barangay para makuha ang labi ng biktima. Clazel Pardilla para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.